Oh, so uh, kailangan lang po nga mag, uh, maging maingat tayo at uh, magbigay tayo respeto, lalo na po kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte na isang uh, matanda na mga kaidol, eighty years old na mga kaidol. At hindi ito ordinaryong tao kundi dating presidente ng ating bansa. So konting ano lang, kung may mga komento tayo, konting respeto lang. So marami ang nasasaktan sa lahat po na nagmahal ni uh, P R R D, maraming nasaktan. So ang nangyari ngayon mga kaidol, so binabatikos po si uh, Vice Ganda at uh, parang uh, di umano mga kaidol, binuboykot po ang kanyang produktong uh, ini-endorse mga kaidol. Ha? So ito, pano- panoorin po niyo, pakinggan po ninyo yung uh, mga komentaryo at mga panayam ni Attorney Ferdie Topacio mga kaidol, mga kaidol, tungkol po to sa ginagawa ni Vice Ganda mga kaidol. Ha? Alam nyo naman na ito si Attorney Topacio mga kaidol ay uh, isa po tong uh, D D S uh, lawyer mga kaidol. Ha? So pakinggan natin mga kaidol para makakuha kayo ng uh, kaalaman uh, tungkol po kung ano masasabi po ni Attorney Topacio sa mga sinasabi uh, ni Vice Ganda at ano ang naging reaksyon sa mga Duterte supporters sa buong uh, bansa mga kaidol at buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Eh siyempre, social media, hindi man lang sa Pilipinas, sa buong mundo mga kaidol. So marami ang bumabatikos. So pakinggan po natin si Attorney Topacio mga ka-idol.
Una, bago tayo mag-umpisa, kasi may nagtanong sa akin, lagi dito sa ex ko, ba't daw nagagalit yung mga supporters ni Pangulong Duterte kay Vice Ganda?
Yes.
Wala ba daw kalayaan na magsalita o magbiro si Vice Ganda tungkol kay Pangulong Duterte? May freedom of expression, ek, ek, ek. Sabi ko, wala pong issue. Magbiro siya ng biro hanggang gusto niya. Kaya nakaka-offend, kaya hindi.
Ah,
Ako po, yan. Kaya ako wala akong dinimanda ng libel na hindi, kahit sino.
showbiz. Kahit sino.
Kahit sino. Kahit criminal libel ha, criminal libel.
Opo, opo, opo.
Wala akong dinidemanda na in-libel mo ako kasi karapatan mo yan, murahin mo ko, sabihin mo, sira, siraan mo ko. May karapatan din ako sumagot. Ganon din po si Vice Ganda.
Mm.
Hindi po namin itinatanggi, may karapatan siya na siya ay magpahayag ng gusto niya. Kahit na makakainis, pero, pero, may karapatan din yung mga supporters ni Pangulong Duterte na mag-boycott.
Mm. Yun. Na magsalita rin.
Kasi kasama po sa freedom of expression namin yun eh.
Ayun.
Ini-express namin ang aming galit sa kanya sa pamamagitan ng pagboboykot ng mga produktong ini-endorso niya. Yan! Kasama po yan. Part and parcel of free speech. Magbiro ka. Akala mo nakakatawa, natawa yung iba. Kami hindi kami natawa.
Opo.
Nainis kami.
Opo.
Ah, sa pwede rin kami magsabi, oy, mga kasama, boycott natin. At na, alam niyo yung nangyari sa Ligo, di ba? O, binoykot, nabenta tuloy.
Opo.
O, ah, para sa kaalaman din, may kalayaan.